Nilinaw ng Department of Health ang lumabas na balita na mayroong 4 na kaso ng walking pneumonia sa bansa. Ayon sa nilabas na pahayag ng kagawaran, hindi na bago ang 4 na kasong naitala ng walking pneumonia dahil sa ito'y nagsimula noong Enero ng taong kasalukuyan hanggang nitong Nobyembre. Sinabi ng DOH ang nabanggit na 4 na kaso ng ay pawang gumaling na. Binigyang diin ng DOH na ang nabanggit na mga kaso ay pawang dulot ng mycoplasma pneumonia na isang ordinaryong uri ng sakit na kayang-kayang gamutin ng mga doktor sa bansa at may sapat na gamot din para dito. Ang mycoplasma pneumonia ay isang common pathogen na nagdudulot ng impeksyon gaya ng sipon at pneumonia. Isa ito sa tinatawag na influenza-like illness na nagdudulot din ng lagnat, sore throat at ubo. Tiniyak naman ng DOH sa publiko na ang pagkakadetect sa mycoplasma pneumonia ay hindi na bago kakaiba. Maaari din nilang maiwasan ang hawaan nito sa pamamagitan ng regular na paghuhugas ng kamay, pagsusuot ng face mask, maayos na daluyan ng hangin at pagkakaroon ng tamang bakuna. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.